ええええええ
Ayaw kumapit. Kumapit ito. Oh, hirap ng pakapitin. Oh, kanyang ina. Iabot mo nga sa akin ng isang bote rugby diyan. Maintindihan na rin pag hindi pa kumapit. Hmm. Hmm.
Ah, kaislaw, ano kayang ginagawa ninyo yan at kayo nagdamusak na?
Eh, ayaw kumapit ito eh.
Ay, nako!
Ano ang hirap na hindi naman marunong.
Ay, sa pag-aarimuhunan ninyo na kayong gumawa, ay lalo kayong napapamahal. Ako, ay masasayang lang sa minto eh.
Tunay naman.
Abay, hindi kayo kumuha na yung scale, yung talagang maalam.
Ay, alam mo ka, Otoy.
Oh.
Ay, napakamahal ngayon ng bayadan sa ano, mason.
Ay, sadya akong gayon eh, nagtaas na lahat ng bilihin eh.
Oo. Ay, parang pitundaan yata ang araw eh. Ay, bago pa may meriendahin mo, ay di kay sayang na ako'y nag-aarimuhunan.
Oo, pitundaan nga ngayon. Ay, nako, ay gaya naman sa pag-aarimuhunan ninyo.
Ay,
Ay, Garne, may alam ako sa, ano, yung scale.
no.
Magkapatid yun, aking kapitbahay.
Ah.
Ay, mura yung sumingil. At magaling pa tumarbaho, eh, yun ang inyong kuhanin.
Ah. Ay, magkano daw ang araw ng kapitbahay mong yaon?
Parang anim na daan lang, napayag, dalawa.
Ay, dalawa.
Oo.
Aba, yun yung galing.
Oo, di makakatipid kayo ng, oh, di dalawang araw, mildos lang.
Ay, ay ibig sabihin, eh, magaling naman yun, mabilis.
Nakaw, mabilis yun dahil talpata. Mabilis kumilos.
Ah, baka naman yan eh. Tatamad-tamad.
Nakaw, hindi ho. Nakaw.
Lugi pa ako sa anim na daan.
Masipag yun. Kapatid na yun. Talagang ayos na ayos yun.
Ayaan.
May recommend ako sa inyo yun.
Ay siya. Ay sabihin mo, eh, yung kuwanin.
Paano?
Sabihan, baka po pwede bukas.
Ah, bukas.
Oo. Ay di pumasok at nang matapos na, eh, natigas yung aking samintaw.
Oo, oh, ay di, Garne.
Oo.
Babalik ako mamaya. Ay di, aking kakapulungin.
Oo, mamayang hapon.
Yung dalawa. Kung pwede sila bukas.
Oo. At bukas, ay di silang dalawa at mm, magpapahid at hindi na ako kukuha ng labor, ako na magle-labor.
Oo. Oh, sige oh. Basta, papupuntahin ko dito bukas.
Ay, sige. Ay, re-repeat ka mamayang hapon.
Mm, mm. May kahangga ko lang.
Para alam ko. Oo.
Slaw!
Tatay.
Ayos na! Nakapulong ko yung magkapatid.
Ala, pulong na.
Oo.
Ay, ano daw?
Ay, di, bukas daw. Maaga.
Ah, bukas.
Oo.
Oo, sabihin may maaga.
Oo, yun ay kasabay ng eskwela napasok.
Oo. Pakakapihin ko na.
Oo, sige oh.
Mag-aalas sais na pala. Ako yung maghahalo na at para pagdating ng dalawa kong mason. Eh, basta papahid. Ako, maghahalo na ng dalawa agad. Dalawa agad simintaw.
Otoy, naghalo na ako.
Ako,
Para pagdating ng iyong kapitbahay na Amazon, ay di, basta napapahid, naghalo na ako.
ay naghalo na pala kayo.
Wow!
Ay kaya nga ako'y maaga, ay ako'y may sasabihin sa inyo.
Bakit ano kaya?
Ay hindi mo daw makakapasok at nalasing kagabi.
Ay, hindi makakapasok!
Oo, at may hangover, masakit ang ulo. Ay bukas na daw uli.
Ay, nako! Ah, bukas na!
Oo.
Ay, nako! Ay, paano are? Eh, nakapaghalo na ako eh.
Ay yan, ang sinasabi ko sa inyo, hindi kayo makapaghintay. Kayo nagsaarimuhan na ninyo, ay kayo lalong napamahal.
Ay, sus! Ay, ano ko are?
Ah, ay di, inyong ilagay sa rep. Baka pwede pa bukas.